A day in my life as a seasonal worker family invite sa Korea. Hi guys! Kaganapan pa ito last October twenty-five, twenty twenty-three. Naglibre ng dinner sina ate at kuya since uuwi na sa Pilipinas ang kanilang bunsong kapatid at ang panganay.
Hindi lang. Ibo-voice.
And ilang araw na lang din, kami na ang susunod na uuwi. Ayan yung aming dinner, ang dakgalbi. Masarap to guys, promise. Hindi ko alam guys kung meron ding dakgalbi sa Pilipinas pero super sarap talaga nito. And yan, kapag nagdi-dinner kami, hindi nawawala ang soju. At si ate at kuya ay isa lang yung iinom sa kanila since, ah, bawal mag-drive na nakainom sa Korea. Sobrang higpit. Ayan, yung dakgalbi guys ay meron siyang, um, kamoteng kahoy. At kapag katapos kainin yung dakgalbi, lalagyan niya ng kanin na mayroong seaweed. Ayan. Sa kabila may rice pa din at noodles. Kasi yung noodles yung gusto ng mga bata at lalagyan ng cheese. At ipapa-crispy-crispy siya and sobrang sarap ng kanin talaga ito. Namimiss ko na siya. Yan. Ayan na guys yung kanin na may seaweed at may kimchi at yung may cheese doon, yun yung noodles ng mga bata. Ayan. Sobrang sarap nito. At saka yung nakikita yung pink na sabaw ay radish yun. Yan. Ayan pa nga, nag-C R pa nga yan yung nakainom. Ganyan yung mukha ng nakainom mo. Aura! Pak! Ganon. <laughs> Feeling maganda yarn. <laughs> Oh. <laughs> Natatawa ako sa itsura ko guys. <laughs> So after namin kumain ay naghanap kami ng Noraebang and yung unang pinasukan nila kuya ay bawal yung bata guys. Kaya naghanap kami ng iba pa. And yan, dahil wala nang, ah, wala nang iba kaming napasukan since bawal yung mga bata, kaya sa coin na lang kami nag-Noraebang. At ito yung daan na lagusan patungo sa kantahan, <laughs> charis. Ayan yung, ganyan yung sa coin guys, ayan. Itsura ng mga nabusog at nalasing.
Paano yung okay dito?
<laughs> Ayan guys.
Bakit one more time naman, Richard Marx, si Britney Spears?
Nagpipili na ng kanta yung aking Diyosawa. Gusto niyo bang marinig yung boses ni ate dito na sumasali siya sa singing contest, kaya pakinggan niyo. You know, may pa-standing ovation pa guys at sayaw-sayaw pa.
Ganyan kami kakulit guys pag nakainom na kami, pati yung mga bata. Pero game na game naman sila, yan. Tingnan nyo guys kung ano yung kinakanta namin. Diba? Feeling kami nag-attend ng ano, concert. <laughs> Ganyan kami kasaya guys. Pati yung mga bata, game na game sila kumanta at sumaya. Yun yung kasiyahan namin guys and bonding na din namin. And huwag sana kayong magsawa manood sa aking vlog. Yun lang. Thank you!